Good day guys! Ano ka ba ulit sa ating channel? Sa magpalang araw sa lahat kasi nakapag-share naman tayo ng ideya sa ating motorsiklo. For this vlog, sa Suzuki, Suzuki Smash one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang motor. So ang sabi ng owner, so shout out po sa owner guys, siya pa owner namin. Ang for this vlog, ang nangyari sa kanyang motor ay bigla daw tumirik. Tapos noong una, noong mga nakarang araw, medyo nanghina ang kanyang lakas. Ngayon naman ay ayan na, na talagang umandar. So tuwing pinipiga ni Bossing yung silinyador ay bigla lang titirik ang kanyang motor. Siyempre, para ma-confirm natin guys, kailangan natin i-on yung ignition switch niya guys. Una natin ignition switch kasi naka-off yan. Yun, umilaw yung neutral light. At pandarin natin ang motor ni Bossing. Siyempre, yun guys, umandar naman siya. Kaso lang, pag piniga natin yung silinyador, eh, hindi siya makabirit guys at namamatay siya. Try natin. Yan guys, oh. Parang walang lakas talaga, oh.
Oh no!
Yan, namamatay na siya. So, ulitin nga natin, ulitin nga natin. Kasi nakita naman natin, first natin na attempt ay namatay talaga siya. So, ulitin natin ulit para sure talaga guys. Yan, umandar na siya. Kaya lang, pag piniga natin ng todo yung silinyador ay namatay ang kanyang makina. Yan guys. So, ang gawin natin, siyempre, para ma-check natin at ano nating possible na mga o probable cause ng kanyang motor kung bakit nagkaroon ng kanyang senaryo, tuwing pinipiga natin yung silinyador ay namatay ang kanyang motor para sa short sa gasolina or short sa kuryente. Siyempre, kailangan natin baklasin yung mga fairings niya guys. Since napaka-basic lang ng Smash kasi common naman ito na mga motor na marami ngayon. So, ma-check na natin. So, siyempre guys, uh, nabuklasan natin yung mga kaha ni Bossing. Ang gagawin natin is, i-check mo natin yung kanyang karburador. Kasi may story na to guys na may problema ang kanyang spring sa kanyang diaphragm. So, possible, possible may mahirapan talaga yung spring na makabuka. Kasi nga guys, uh, nung mga nakaraan, pagbaklas nito, mahaba lang ang spring. So, ang gawin natin, siyempre, kailangan natin tanggalin yung kanyang air cleaner. Hawak ng camera ni Goy. Kung ikaw ay bago pa sa channel, siyempre, walang lapadpad. At sa tingin mong video ito ay malaking tulong sa inyo, siyempre, hiningi ko yung suporta bilang pa-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi ka updated sa mga bagong video na ina-upload. Maraming maraming salamat. Itong model na ito guys ay diaphragm type na. So, nung una, una mga labas ng mga Smash ay mga carb type ayon, mga piston type na karburador. So ngayon, ito ay diaphragm na guys. Yung mga bagong design na mga Smash ngayon. Tanggalin natin ito yung kanyang air cleaner siyempre. Yan.
Pagkatapos is yung carburetor naman ang solve natin. Yan. May bolt ito sa ito ito. Yan guys. Tanggalin natin, din natin itong bolt na ito. Yan. Yan guys. So sabi ni Bossing, yung owner ng motor na ito, yung discovery ni Bossing na mahaba daw ang spring ng kanyang carburetor. So check lang natin guys, siyempre. Tapos ito, tanggalin din natin. At kung may katanungan kayo kaya hindi related sa ginawa kong video, maaari kayo mag-iwan ng comments sa baba guys. Yun lang. Yun guys, oh. Ayan. Mahaba nga ang spring ni Bossing. You know? Ayan. At mahirapan naman tayong ibalik nito. Baba. Ang gawin natin, siyempre, try natin siyang palitan ng spring. So, itong spring guys ay sa uh, Mio Sporty guys. Itong kinabit natin. Yan muna ang kabit natin para matry natin paandarin ng motor ni Bossing. Kung maging okay na ba ang performance ng kanyang carburetor. Yan guys. Tapos paandarin lang natin ito pagkatapos natin makabit yung spring. At try natin road test kung meron bang pagbabago sa motor ni Bossing. So di mo natin ikabit yung kanyang air cleaner guys. Kasi try ko pa siyang paandarin kung maging okay na ba ang kanyang R P M. Yun. Tapos ikabit lang natin ulit. Tapos higpitan lang natin yung bolt na ito. At ito, ibalik natin yung sakit na tinanggal natin siyempre. Yun. So try natin yung paandarin kung maging okay na ba ang R P M ni Bossing. Tapos try din natin yung i-road test. O natin yung susian.
So yun nga guys, bigla nang bumagsik ang motor ni Bossing pagkatapos nating mapalitan ng spring. At siyempre, kailangan natin i-road test ang motor ni Bossing guys. Yun no. So itong spring nito, ito lang muna ang ating unang nakikita kasi umandar naman siya at maganda naman kanyang performance at biglang uh, bumalik ang dati niyang bangis. Diba guys? Tiniga natin yung silinyador at biglang bumangis ang motor ni Bossing. So at least, uh, nakuha natin ang partial ng sakit ni Bossing. Kung sakaling mang babalik ang problema ni Bossing, ay mag uh, hanap tayo ng ibang uh, problema sa at ito-trouble natin sa motor ni Bossing. For the meantime guys, siyempre, naging okay na ang andar ni Bossing pagpalit natin ng spring nito mahaba. Kasi yung spring nito guys, kapag uh, binabalik natin ito, mahirapan ito makabuka sa ilalim. So tumagilid siya guys, parang ganyan. Kapag uh, ini-install natin ito. Kasi na-check natin kanina, pag tanggal natin ito ng cap nito, bumuka agad yung spring. Yan guys. Kaya possible, yung piston natin sa loob, mahirapan siyang iangat. Kaya nagkaroon siguro na probable or problema ng kanyang pagbuka ng kanyang piston. Kaya nahirapan siyang pandaran. Pandaran tayo ulit guys. So yan no, napaka-basic lang guys, kahit kaya kaya itong gawin ang trabaho natin. Kung nahirapan kayo, kung nakita niyo ang video ito, eh, malaking tulong na rin sa inyo. So yan lang guys, sa araw na ito, sana sa video ito ay natutunan kayo ng idea. At siyempre, malaking tulong na rin sa inyo sa inyong uh, pang-araw-araw na pagtatrabaho, pagtatrabaho sa inyong mga motor at sa pagtatrabaho niyo sa inyong profesyon na pagmimekanik, pagmimekaniko. Maraming maraming salamat sa laging panood at laging pagsuporta ng channel. As always, lagi mag-ingat po niyo. God bless.